May huli ako. Tingnan natin. Putres.
Udah kinagat no ayam ah.
Ito yung kakasundot mo pa, no?
Tapos udah so kinagat ng ayam. Dia.
Mic test, mic test. Ayun. Gagawa tayo ngayon ng bitag para sa bayawak. Subukan natin kung kaya nating makahuli dito sa gubat. Gumamit lang naman ako ng kawayan, tali at syempre yung lagari. Gunting sipag lang para maayos ang pagkakayari. At siguradong walang kawala itong mahabang butiki. Maiba, dito ako ngayon sa lugar ng aking asawa at hindi nakakapagtaka dito sa lugar ang bayawak ay laganap na sa mga may alagang hayop, lalo na mga paslit na manok. Hanggang sa ngayon, pasimple pa rin ginagapang ng mga Komodo Dragon ngayon ang yung tuko dito sa nayon. Hapon na nang ako'y nagumpisa dito sa munting lumang kawayan kinakabisa. Ang bawat butas na noon ay gawain na mula sa lumang alaala nung ako'y bata pa. Hindi ko na malaya na gabi na pala at ang iba ay pwede namang ipagpabukas na. Good morning. Kahapon nasaksihan nyo kung paano ginawa ang bitag para sa bayawak. Ayun. So magkakape muna tayo bago mag-umpisa ang lahat.
Wow.
Inaantay ko lang yung dalawa kong kasama. Ayun, pagkatapos nito, bababa na kami kung saan nakatira yung mga bayawak na yan. Kasama ko si Pugo. At yung isa ko namang kasama ay ang aking pinakamatabang anak. Nag-iisang anak. Ayun. So dadaan na kami dito sa masukal na daan. Maingat po kaming uh, naglalakad dyan. Baka makaapak kami ng alam mo na, echas or ahas. Ako po ay humihingi ng pasensya sa kalidad ng aking video. Sa kadahilanan yung original kong video na to ay nabura. Buti na lang na isend ko sa messenger at nire-upload ko uli. At nung nakita ko ay ganito na yung kanyang itsura, hindi ko na masyadong pinaganda. Alam mo naman, sa cellphone lang tayo nag-e-edit.
Hayaan nyo kapag nagkaroon tayo ng pera, bibili tayo ng magandang cellphone. Joke lang yon, syempre. Darating din tayo dyan. Sa part na to, hawak-hawak na namin yung bitag na yan at nakakuha na kami ng magandang pwesto. So yung pwesto na yan ay dito daw, nag, dito daw laging dumadaan yung mahabang butiki na yan. Pagkalagay ko sa kawayan, dadaganan lang natin ng mabigat ng tipak ng bato para wala nang galawan. At dahan-dahan nating pinipwesto para yung ating bitag ay siguradong makahuli ng kung ano-ano. So syempre ang pakay natin dito ay bayawak. So isinalin na natin ang bituka ng manok at ipinasok natin dun sa dulo para siguradong hindi basta-basta madukot ng manok at kung ano-ano mang halimaw. So ngayon, naglalagay na tayo ng tali. So nakatingin lang si Pugo. Yan po yung buddy natin na maaasahan. At yung nag-video naman, syempre, yung maingay namin kasamang malaking bata. <laughs> Ewan ko ba, dati pa ay pinangarap ko ng maging Tarzan. Gusto ko doon sa lugar ng tahimik, walang ibang maririnig kundi mga huni ng ibon at kung ano-ano mang klaseng nakatira sa gubat. So kayo, depende kung anong gusto nyo. Yung iba naman nangangarap maging isda. Gusto nilang tumira sa dagat. Siyempre, joke lang yan. Ngayon nakapwesto na tayo at naiayos na natin ng maganda yung bitag. Babalikan na lang natin kinabukasan at sisilip-silipin natin kung nakahuli na ba. Diba? So syempre, pinokus lang natin yung mga itsura. Clearing bago aalisan.
Ngayon, sisilipin na natin yung sinet nating trap para sa bayawak. Titignan natin kung may huli na. Ayan. Hirap naman dito. Sana may huli na.
Ayun, may huli. Meron. May huli ako. Tingnan natin. Putra. Manok to eh. Pakakawalan natin to. Hindi sa atin tong manok na to. Ay, kawawa naman yung manok. Ayan oh. Oh. Sorry. Sorry po. Hindi para sa'yo to. Sige, natatanggalin kita. Hindi, hindi, hindi. Teka lang ha. Ayun. Nakatakas na. Walang hiya. Kala ko ulam na. Kakabit natin uli. Sorry po, manok. Wala ko, wala na ata itong laman. Mm. Meron pa. Uy. May pain pa. Be? Meron pa.
Sari gito sa narakop nyo. Kakay nagad kan mo dito, Alex. Muto guide kan. Oo. <laughs> Murag sa pangkuha niya.
Ano nga, pag pang
<laughs> Ano, parang kahapon pa yun di.
Hindi pa ka doon. Magiyang ka tayo nini.
Gana, gana gito pa kad sa bonbon. Ino ko si Ilan.